Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pinili na nga daw po ni Zach LaVine ang koponan ng Sacramento Kings. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang pag-trade ng Los Angeles Lakers kay Taurean Prince. Isa nga po mga katrops, si Zach LaVine sa mga pinakamalaking pangalan na available sa loob ng trade market ngayong season, since bukod nga po sa ayaw niya nang maglaro sa Chicago Bulls, ay hindi na rin naman nga po siya nakakatulong ng malaki sa kanilang kupunan. Kaya dahil nga po dyan ay iba't ibang mga klaseng trade rumors na nga po nagsilabasan patungkol sa kanya ng mga nagdaang araw. May ilang mga teams na rin naman nga po nagpaabot ng interes sa pagkuha sa kanya sa pamamagitan ng isang trade. Ngunit base rin naman nga po sa pinakahuling nilabas na balita ngayong araw ng N B A insider na si Sam Amick ng The Athletic, mismong si Zach LaVine na nga daw po nagsabi na malugod nga na po nitong tatanggapin kung mapapapunta man siya sa Sacramento Kings sa isang trade para makasama si De'Aaron Fox. At ayon nga po sa isang analyst, maaari nga na po nilang ibigay sa Chicago Bulls ang kanilang mga players na sina Harrison Barnes, Kevin Huerter, Davion Mitchell at ilang mga draft picks sa isang trade kapalit ni Zach LaVine. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pag-trade ng Los Angeles Lakers kay Taurean Prince. Pagkatapos nga po na matalo ang Lakers sa kanilang game laban sa New York Knicks, ay isa na nga po sa mga sinisi dito ng mga fans ay ang kanilang player si Taurean Prince matapos hindi ito makagawa ng puntos sa kanyang mga binitawang mga open three-pointers sa huling mga minuto ng kanilang laro. Sa katunayan, umabot lamang nga po ng three out of thirteen ang kanyang shooting sa three-point line na hindi rin naman katanggap-tanggap. Kaya marami nga po sa mga fans ng Lakers ang nagalit sa kanya at nagsabing kailangan na nga daw po itong i-trade sa ibang mga kupunan since eligible na rin naman nga po ito na mai-trade ngayong season. Maaari rin naman nga daw po nila itong gamitin bilang trade package upang makuha na nga po nila ang matagal na nga po nilang target na si Jordan Clarkson na kasalukuyang available ngayon sa trade market. Yes, ayon nga po sa nilabas na balita ng sikat na N B A insider si Chris Haynes, matapos nga pong magkaroon si Jordan Clarkson ng career low ngayong season na sixteen point six points sa kanyang thirty-nine point nine percent shooting sa field goal at twenty-nine point five percent sa three-point line ay official na nga daw po siyang ginawang available ng Utah Jazz sa trade market.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.